Hallelujah! Praise the Lord! Welcome po sa ating panibago at isang mapagpala na araw po sa lahat. No? Tayo po ngayon ay patuloy na mag-aaral patungkol po sa mga parabola o mga talinhaga na itinuro ni Kristo. Ang ngayon po ay nasa verse 45 hanggang 46. Ang parable po ng kayamanan o treasure at ang pearl with great price. Ano kaya po ang ibig sabihin nito para sa atin? Noong unang panahon po, ang perlas ay napakabihira na klase ng kagamitan, kaya ito ay mahalaga sa kanilang panahon, hindi tulad sa panahon ngayon, no? Maaring noong unang panahon, ang perlas po ay parang isang diamante sa kanila, kaya pinapahalagahan nila ito. At noong unang panahon din, ang mga treasure, dahil wala pong bangko, ito po ay inililibing nila, no? At ayon sa kanilang tradisyon, kung may makakita ito o may makakita ito, kung sino man ang makakita nito ay siya ay ang magmamay-ari nito. Kaya talagang tinatago nila ito noong unang panahon. So, ano kaya ang ibig sabihin nito sa atin, no? Patungkol sa kaharian ng Diyos at si Kristo. Ang title po ng mensahe natin is Christ, the Treasure and the Pearl of Great Price. Lahat tayo ay naghahanap ng kayamanan at syempre gusto natin ng kayamanan. Ngunit ang puso po ng tao ay naghahangad ng tunay na kahalagahan o kahulugan ng buhay. Ito po ang kayamanan na hinahanap ng tao, ang physical, kagandahan, at mga mahalagang bagay. Ngayon po, very timely sa ating mga panahon, yung mga kayamanan na nalalantad sa mga opisyal na mga kurap. Nakita natin kung gaano sila kagrand sa kanilang buhay, no? Maraming sasakyan, marangyang buhay, pero ito ay galing sa pagnanakaw. Nakakalungkot man isipin, samantalang tayong mga ordinaryong tao ay naghihirap at nagtitiis, samantalang sila nagpapakasasa, nagsusugal. Ganyan ang tao. Lahat tayo ay naghahanap ng kayamanan, maaring ito ay sa pera, sa tagumpay, posisyon, maaring kayamanan na related sa relasyon. Gusto natin ng successful na buhay, at yung iba naman ay sa relihiyon. Ngunit sinasabi sa atin ni Jesus sa talinghagang ito na mayroon lamang iisang kayamanan na walang katapusan ang kanyang halaga at walang katumbas, hindi maaring ikumpara sa mundong ito o sa perlas na may malaking halaga ayon sa kwento. Ito po ay si Kristo na sa atin at ang kanyang kaharian. Tayo po ang tunay na mayaman at tunay na may mahalaga o halaga sa mundong ito. Ngunit hindi lamang natin nababatid o natatakpan ang ating mga mata sa mga pisikal na bagay, kaya hindi natin nakikilala kung ano ang treasure na meron tayo. Makikita rin natin sa kwentong ito sa huli na hindi lamang ito paghahanap sa totoong kayamanan kay Kristo, kundi tungkol din ito sa paghahanap at pagtubos ni Kristo sa kanyang mga tao, sapagkat tayo ang kayamanan na nahanap ni Kristo. Ibig sabihin, ikaw ay mahalaga sa Panginoon. Sa mga oras na ito, kung ikaw ay nakikinig, no, tandaan mo, iniwan ng Panginoon ang lahat, ang kanyang kayamanan, at namatay siya para sa atin. Ganon kakahalaga sa kanya. Kaya magkaroon ka ng pride bilang anak ng Diyos. Ano pong ibig sabihin ng mensahe natin ngayon? Number 1 po, sa verse 44, ang talinhaga patungkol sa isang tao na nakakita ng kayamanan at sa kanyang kagalakan, kasiyahan, ay binenta niya ang kanyang pamagmamay-ari at kinuha ang kayamanang ito. Ang tunay na kagalakan na siyang nagbago sa ating buhay. Number 1 po, naranasan niyo na ba po ba na maging masaya? Nawa, nung makilala natin si Kristo sa ating buhay, naging pinakamasayang tao tayo sa mundo. Naging ganap ang kagalakan natin sa buong buhay na wala na tayong ibang gugustuhin at magpapasaya, enough na si Kristo sa buhay natin. Sapagkat sa habag at awa ng Diyos, nabuksan ang ating mata, sapagkat tayo ay bulag.
At nakita natin si Kristo bilang ating tunay na kayamanan. Habang ang banal na Espiritu na may binubuhay tayo sa kagalakan kahit sa panahon ng problema, pagsubok, nandyan ang kapayapaan, nandyan ang pag-ibig, ang comfort ng Panginoon na siyang nagbibigay at ng kaluwalhatian at lugod sa Kanya. Ito po ang tunay at ganap na kasiyahan, ang makasama ang Panginoon sa buhay natin, sapagkat hiwalay ang taong makasalanan, ngunit tayo ay nanumbalik. Ito po ang ating sitwasyon, mga kapatid. Dati ang ninanais natin ang mga bagay na gusto natin at makamundo, ngunit dahil sa biyaya ng Diyos, tayo ang naging pinakamasayang tao sa mundo. Amen? Hindi dahil sa mga bagay na pisikal at material. Ang kaligtasan ay napaka-precious o very valuable. Napakahalaga ito. Aanhin natin ang mundo, ang maranyang buhay kung hiwalay tayo sa Diyos. At alam nating momentary lamang at temporary ang mga bagay na ating na-enjoy, maaring mawala. Ngunit ang kaloob ni Kristo sa atin ay buhay na walang hanggan. Amen? Ito ay mula sa biyaya ng Diyos sa pamagitan ng ating pananalig, pananampalataya sa Kanya at tanging kay Kristo lamang at wala ng iba. Gaano po natin pinapahalagahan ang kaligtasang ito sa iyong buhay? Binabaliwala mo ba ang kaligtasan lamang ay nilalagay mo sa gilid at tuwing linggo lang ninyo ginagamit, katulad ng isang kayamanan? O paano mo ba ini-enjoy ang kayamanan na si Kristo sa iyong buhay? Nakikita ko si nanay ba, by example, yung mga gold niya, no? Lagi niyang sinusuot kahit naglalaba, kahit ordinaryong araw. Kasi sabi niya, gusto niyang enjoy yun eh. Yung iba, di ba, tinatago. No, naalala ko yung mga unang panahon, yung mga gamit nilalagay sa cabinet, ginagamit lamang pag special occasion para sa mga bisita at yung mga anak, yung mga pamilya ay hindi nag-i-enjoy. Hindi po ganito ang kayamanan. Hindi ganito si Kristo. Dapat araw-araw natin siyang ini-enjoy at ginagamit sa ating buhay. Hindi lamang seasonal pag may problema, may kalungkutan. Ngunit araw-araw dapat natin siyang pahalagan sapagkat Ibinili tayo ng Panginoon ng kanyang dugo. Amen? Iniwan niya ang lahat para sa atin at hindi ba natin ito i-enjoy at pahalagahan? Kaya pinagpapala ko po kayo sa lahat na nakikinig na enjoy natin si Kristo araw-araw, anuman ang sitwasyon at panahon, anuman ang ating nararamdaman, ang Kristo ay nandyan sa atin. Ang kagalakan ng kaligtasan na ating nadiskubre, tulad po ng sinabi dito sa verse 44, ang taong ito ay sobra niyang saya, no? Napakasaya. Sa kanyang kagalakan, no? Iniwan niya ang lahat, ibinenta niya ang lahat. Ang kagalakang ito ay mula sa biyaya ng Diyos ng unang naghayag at ipinakita ni Kristo. Alam niyo po ba na yung kasiyahan na meron tayo ay hindi dahil sa gusto natin o nararamdaman lamang natin. Ito ay ipinagkaloob sa atin ng Diyos na kaligayahan. At ipinakita at hinayag sa atin ito ng una, sabi dito sa 1 John 4:19, na hindi dahil una natin siyang hinanap, kundi dahil una niya tayong hinanap. Ang Diyos ang unang naghanap sa atin. Hindi tayo ang naghanap sa Diyos. Sabi sa Romans 3:11, walang naghanap sa Diyos. Hindi natin hinanap ang Diyos. Ngunit nahanap tayo ng Panginoon at dahil sa nahanap tayo ng Panginoon, tayo ay may kasiyahan sa buhay. Amen? Habang minimeditate ko po ang mensaheng ito, ako ay napatiri ay sapagkat inaalala ko yung kagalakan na meron ako. Sapagkat ako pala ay unang hinanap ng Panginoon at hindi ako ang naghanap sa Kanya. Siya ang totoong naghanap sa atin. Siya ang tunay, tayo ang kanyang kayamanan. Amen? Tayo rin ang perlas na siyang nahanap sa kagalakan ng taong nakakita. Masaya ang Panginoon na makita ka ngayong oras. Number 2, si Kristo ang kayamanan at ang perlas na may malaking halaga. Verse 45. Ang paghahanap ng kayamanan. Inilarawan ni Jesus ang isang mangangalakal na naghahanap ng magandang perlas. Ang mga ngakal na ito ay hindi pabaya. Siya ay nagsadya, naghanap, nananabik sa isang bagay na mahalaga. Pag may isang bagay po na mahalaga, di ba hindi tayo mapakali? Yung cellphone natin, naiwan natin, o pera na mahalaga, hindi tayo mapalagay. Tama?
Hindi ang mga kalakal na ito ay hindi pabaya sapagkat hindi niya inisip na makikita ko rin naman yan o palitan na lamang. Hindi ganito ang Panginoon. May pagpapahalaga ang Panginoon sa atin. Ganon din dapat ang ating pagpapahalaga sa Panginoon. Hindi natin siya dapat binabaliwala kung siya ang tunay nating kayamanan at ang tunay na may pinakamalaking halaga sa buhay natin. Inuuna natin siya. Amen? Meron tayong pananabik sa kanyang presensya, sa kanyang mga salita, sa pagsamba, sa araw-araw. Amen? Hinahanap mo ba ang presensya ng Diyos? O binabaliwala mo lamang at tuwing linggo lamang at may problema lamang at may pangangailangan lamang natin siyang ginagamit? Hindi po. Si Kristo ba ang tunay mong ninanais o top priority palagi? O pangalawa lamang siya? Pangatlo? O reserve? Mga kapatid, tulad ng mga kalakal na ito, hindi siya pabaya. Huwag po tayo maging pabaya sa espiritual. Pahalagahan natin ang ating espiritual na katawan, pangangailangan. Ang Diyos lamang ang tunay na makakapag-meet at makapagbibigay sa atin ng tunay na kagalakan o ganap na buhay, totoong buhay. Hindi ang sanlibutang ito, hindi ang pag-aaral, hindi ang iyong asawa, iyong pamilya o mga anak. Si Kristo ang tanging number one ng buhay natin. Amen? Siya ang tunay na kayamanan. Kay Kristo, nahahayag ang lahat ng natatagong kayamanan at karunungan at kaalaman ng Diyos, sabi ng Colossians chapter 2 verse 3. In Christ, all treasures, all wisdom, knowledge ay nakatago. Kaya kung meron kang Kristo, meron kang tunay na kaalaman, may tunay kang kayamanan at karunungan, hindi ka isang mangmang. Bagamat ikaw ay nakapag-aral, isa kang general, isa kang politiko, isang may malaking pinag-aralan, kung wala kang Kristong kinikilala sa iyong buhay, ikaw ay tunay na mangmang. Kaya may tunay tayong kaalaman. Amen? Dahil kilala natin ang ating Diyos at kilala niya rin tayo. Ang kayamanan na biyayang ito na nagbigay sa atin ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan.
Sana po tayo ay magalak lagi. Tulad ng taong nakakita ng kayamanan, nagalak. Magalak tayo sapagkat napatawad tayo, naligtas tayo, at may buhay tayo na walang hanggan na siyang pangako ng Diyos. Sapagkat sabi sa 2 Corinthians 1 verse 20, siya ang katuparan ng lahat ng pangako ng Panginoon mula sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan. Ang lahat ng ito ay napaloob kay Kristo. Amen? Ang pangako mula kay Abraham, kay David, at kahit kay Pablo. Sinabi ni Pablo sa Philippians 3:18, itinuring kong kawalan ng lahat ng mga bagay, basura, sabi niya. Higit, dahil sa higit na kahalagahan ng pagkilala kay Kristo na aking Panginoon. Sinasabi ni Pablo na ang aking background, ang aking katayuan, kung sino ako, ang aking citizenship, ang aking mga naranasan, kinukonsider itong baliwala. Makilala ko lamang si Kristo sa aking buhay. Ang kayamanang hindi masisira ng mga gamo-gamo, mananakaw o kakalawangin. Amen? Si Kristo ang kayamanan at ang perlas na may pinaka mahalaking halaga na hindi kayang ipagpalit sa mundong ito. Amen? Ang halaga ng kaharian ng Diyos, verse 46. Ibinenta ng mangangalakal ang lahat ng meron siya upang ipagbili ito. Anong ibig sabihin nito? Mali pong sabihin na binili natin ang ating kaligtasan sapagkat ibinenta natin ang lahat at binili ang kayamanang ito. Hindi po. Sapagkat hindi sapat ang anumang presyo, anumang gawa para sa kabayaran ng ating buhay. Amen? Si Kristo sa kanyang sariling dugo ay ibinili tayo at initubos ayon sa 1 Peter verse 1, 18 to 19. Kaya hindi po sa gawa tayo naligtas. Amen? Ang ibig sabihin po nito na dahil sa pagtubos sa atin ni Kristo, kaya nating i-give up ang ating mga sarili. Luke 14:33, ang pagiging disipulo ay ang pagkait sa ating sarili. Dahil sapagkat tayo ay very self-centered, no? Material-centered, success-driven, no? We have full of idols. Marami tayong Diyos-Diyosan ng ating sarili ang tunay na Diyos-Diyosan. Dapat natin itong iwala, alisin, iwaksi.
Sapagkat ang cross, ang mundong ito, ang kaparusahan, ang mga suffering na ito ay higit na mas mahalaga ay ang pagsunod kay Kristo. Yun pong ibig sabihin na ipinagbili ng mangangalakal ang lahat. Ibig sabihin, iniwan niya ang lahat para lamang kay Kristo. Amen? Magagawa lamang natin ito sa biyaya ng Diyos. No? Amen? Ano pong ibig sabihin ng halaga ng kaharian ng Diyos? Si Kristo rin ang tunay na mangangalakal. Ang simbolo ng mangangalakal ayon sa Philippians 2 verse 6 to 8 ay si Jesus, bagamat siya ay Diyos, hari, no? Ay at may sariling kaharian, no? Ibinigay niya ang lahat, no? Iniwan niya ang kanyang kayamanan ng langit at nagpakumbaba at naging masunurin sa kamatayan para lamang sa ating kaligtasan. Amen? Tayo po ang nakita ng Panginoon na treasure. Siya ang mangangalakal also upang ihandog ang kanyang sarili upang palayain tayo sa lahat ng kasamaan at linisin tayo upang maging kanyang sariling bayan ayon sa Titus chapter 2 verse 14. Wow! Ganun pala ang pagpapahalaga sa atin ng Panginoon, mga kapatid. Ikaw ay mahal ng Diyos, inibig ng Diyos, sapagkat gusto kanyang makasama, gusto kanyang makapiling. Amen? Gusto kanyang maligtas mula sa kapahamakan. Kaya iniwan niya ang lahat, binenta niya lahat. Makuha ka lamang at siya'y namatay. Ikaw ay ang kanyang mahalagang perlas. Sabihin mo sa katabi mo, ikaw ang pinakamahalagang perlas ng Panginoon. Ikaw ay minamahal niya, kaya sapat para isuko niya ang lahat. Wow! Ito ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Napakalaki at napakalaki. Amen? Konklusyon. Suriin mo, kapatid. Ano ang iyong totoong kayamanan? Sino ang iyong kayamanan? Ano ang nasa iyong puso? Si Kristo ba? Ang kanyang salita? Ang kanyang kaharian? O ang ating sarili? O ang mga material, ang ating pamilya? Sino ang pinapahalagahan mo? Higit mong pinapahalagahan. Si Kristo ba ay pinapahalagan mo sa iyong buhay?
Ano ang nasa loob ng iyong puso sa mga oras na ito? Nawa, si Kristo po ang maging sentro at nakaupong sa trono. Kaya magagalak tayo sa Kanya at mabubuhay bilang tinubos. Amen? Dahil sa Kanya, nakamit natin ang lahat, ang buhay, kapatawaran, at ang katwiran o kalinisan. Tandaan mo kapatid, ikaw ang kayamanan ni Kristo. Ikaw ang kayamanan ng Diyos. At si Kristo ang kayamanan na nasa iyo. Basahin mo ang Psalms 73 verse 25. Wala kang mahahanap humabay in heaven but you, sabi ni David. There is nothing on earth I desire, only you, Jesus. Amen? Sabi ni David sa kanyang kumpisal, mas mainam na sa isang araw ako ay nasa presensya ng Panginoon kaysa 1,000 taon ako na nasa hiwalay sa Diyos at wala ang Panginoon sa aking buhay. Dwell in the house of the Lord. Enjoy Him forever. Amen? Si Kristo po ang tunay nating kayamanan. Magalak po tayo. Siya ang tunay na perlas na siyang may pinakamahalagang bagay sa buhay natin. Enjoy po natin ito sa ating buhay. God bless you po.